Bro? Oh, pasok! Uy. Pasensya ka, hindi ako makatulog eh. Gugulo ka na naman ha.
Tahi ka pa? Tahi ka pa? Sira yung ano mo.
Oo eh. May gamit naman ako dyan eh. May karayom ako, may sinulid.
Ano ba yan? Live ba yan?
Hindi, hindi. Record lang yan. Record lang yan. Record lang. Kumakulit?
Hindi makatulog eh.
Anong oras na nga oh, ang kulit mo pa. Gabing-gabi na eh.
Inisip ko kung ano, kung kakain pa ako sa labas.
Punta ka pa rito. Hindi ka ba hinanap ng nanay mo? Uy, kulit. Ang dami tanong sa buhay. Punta ka rito, wala kang pagkain.
Uh-oh.
Ang lapit lang ng Moshi's oh.
Ah, oo, no?
Filipino restaurant dyan.
Sa Moshi's, no?
Hindi ka bumili ng ano dyan.
Ano yung bulalo?
Bulalo. Nilalamig ka pala eh.
Oo, tama.
Sige, sige. Tingin ako dun sa Moshi's. Oo, sige, sige, sige. Sorry ah. <laughs>
Kaya ito na mga katanod, niyaya ko na lang si Abdurrahman kumain. Ang sungit kasi nun. Bahala siya sa buhay niya. Umorder kami ng bulalo.
Hmm?
Wow!
Hot pot to ah. Lupit nito ah.
Natuwa naman ako kasi ang dami pala nito.
Picture ka sa akin, boy. Ayos to ah. Oh. Bula Lord. This oras naghanap ng pagkain eh, no?
Chiksilog, syempre hindi mawawala.
Ayun oh. Ayun oh. Oh.
Oh my God.
Maano yan bro, masarap yan. Thank you, madam. Mm. Oo.
Tindi, no? Sa unang subo ko kasing kumain dito sa may Moshi's Restaurant, chiksilog agad din yung in-order ko, tinesting ko. So hindi naman tayo nabigo. Kaya recommended talaga to.
Pero, oo nga, pumalupitan to. Ito natin yan.
At heto na nga, kanya-kanya na kami sandukan nito. At enjoy na natin ang bulalo.
Collagen. Labo. Fish sauce. Partneran to.
Bukod sa gutom, eh, treat yourself na rin. Saka hindi naman lagi nakakapagbulalo. Mahirap yun.
Vegetable curry. Ay, laki oh. Tumikid pa yung kanin.
Mga katanod, halagang one point six dinar lang yan. Tikman na rin natin ang kanilang atsara at saka yung green chili paste. Para wow na wow. Wow! Sa totoo lang, hindi rin namin naubos to ni Abdurrahman, kaya naman <laughs> pinatake out na lang namin to sa bandang huli. Napakalasa ng sabaw at wala kang masasabi kundi masarap. Totoo nga yung mga naririnig ko na masarap yung bulalo ng Moshi's Restaurant.
Sabi mo bro, oo.
Heto nga't gustuhin pa namin na itaktak at makuha yung marrow, eh wala na, busog na.
Nakita ko yung rice pa talaga. Ayun.
Solve na solve na sa bulalo. Sa sabaw pa lang na-enjoy na eh. Kaya wala na talaga, hindi na kaya ng powers. Take out na lang to.
Pugol.